Hi guys, padumi karon sa Landan National High School. Kay maghatag letter ning isa.
Bay, kung dili ni ko anon bay, maghilak ko. Hi guys! Welcome to my vlog.
Init din no, pero ang hangin bugnaw.
Bugnawan pa ka ani daw na alimuot ayo.
Ang ano nila ba, ang air ba, ang air. Marag fresh ang ano niya ba, ang hatag sa oxygen. Mo niya sabay karon guys.
Unta pasudlon ta kay kundi ta pasudlon. <laughs> Ginakulbaan ko.
Viva ang guard eh. Naman ay camera dol basig ina oy vlogger.
Ginakulbaan. <laughs> Bullshit ka ba?
Pasudlan.
Wait lang, pangitaan sa nako asa.
Kapuya ba ng eskwelahan na ni oy.
Uy, naka-eskwela ko diri do.
Wow.
Ayun na, basig makuha na. Ay, mag-ano lang mig letter po sa kay ma'am.
Kay ma'am.
Sa principal o kay Ma'am Joseph.
Grabe nga dalan Dubai.
Chatan sa nako si Mika. Teka, boy ko.
<laughs>
Hi, ma'am. Good morning. Hi, ma'am.
Daw.
Mag-ano ko?
Few flafo, few flafos.
Tapos pag udto, Fio Altoro.
Few unsa?
Fio Altoro.
Altogo?
Altoro.
Ay, few Altoro day dapat eh. Gusto na ako magpalit og ani ba eh, mag-vlog-vlog ba no?
Aman ta. Oh, mas kinakulbaan ko. Ang ba't ginakulbaan ko? Ginakulbaan.
Ang kulbaan ka maghatag na mga letter.
Pero syempre mananggit ko niya. Ako lang isa pa siya yung subject. Kay ano yung subject siguro ang bata pero isa. Mawala ko sa class. Sabi ma'am ba, mag-ano ta og letter kay about kay ano kay i-propose man gud nako siya as siya akong subject kay sa akong document. Okay lang ba? Ha? Siyempre sa ilang balay siguro. Oo, Ang dili siya subject, ma'am.
Saan yung subject?
Thesis, ma'am.
Ah, sa thesis mo sa title?
Sige, ma'am. Legs lang. Una, baligya ayos ko. Magfeel is.
Nagula.
Video mo.
Uy, Ay, mag-picture tabi dira sa imong.
Ah, sige, sige, sige.
Nasa imong phone kay gwapa kay imong phone.
Dahil picture. Picture miss. Para na ako'y pangkuan. Asa man dira.
Diri ta oh. Lord. Gasto biya kaayo kapoy pa kayo mga please. Kung wala tayo mga Ay, okay.
2:00.
Saan oras oh?
Alauna na.
Nya, kaya ra na. Mga 1 hour.
Mo ganing gidali-dalian na mo.
Oo, ano na yung gidali-dali.
Go.
Kaya lagi na kuan gani ko.
Bye.
Bye, Enzo. Bye, Ante.
Bye, ibang salamat.
Thank you.
Salamat.
Uy, tinapay oh.
Sige lang.
Follow ninyo.
<laughs> Uy, ara yung letter na ko kay ano, kay Bye, guys!
Pauwi na po kami. May puntahan pa kami na birthday.
Mag-birthday. Thank you. Thank you, Lord. Smooth lang akong transaction today. Thank you, Lord. Smooth ang transaction. Meron na kay maragla. May nakaay ka og lechon ron, dol. Asa tong tubig? Mag-inom sa ko, be.
Right, larga na mi guys. Ah, say hello. Hello.
Grabe na ulan, wala ko lang. Uy! Uy, ayaw! Grabe na ulan, wala.
Mo na yung gamit dito.
Hari giampingan niya yung cellphone wala.